Woo! Paano tayo makakauwi nito? Nako, ayun, nilipad. Nilipad yung ano ni Kong. Kong Agaraw. Tarpaulin. Paano tayo makakauwi nito, mga kabiyahe? Eto, bumubuhos ang ulan. Grabe. Ang oras natin, ano pa lang, 4:30 pa lang ng hapon. Pero, wala. Grabe na ulan, mga kabiyahe. Ayan o. Pero, hindi pwedeng hindi tayo uwi. Ayan, lakas ng hangin, oh. Oh. Geng, geng. Eto, mga kabiyahe. Lakas ng hangin, mga kabiyahe. Woo! Siyempre, si Max. Nandiyan lang si Max. Basang-basa na si Max. <laughs> Naligo na. <laughs> Woo! Grabe ang ulan. Paano tayo makakauwi nito? Kaya ano? Una ulan, no? Grabe. So, ayun mga kabiyahe at mga kasowerd. At ngayon nga, <laughs> medyo pa problema kung paano kami makakauwi nito, mga kabiyahe. Gawa nga po ng sobrang lakas ng ulan. Woohoo! Ayun oh. Ayun oh. Ayun oh. Ano masasabi mo? Geng geng. <laughs> So ayan, update lang natin mga kabiyahe ang kaganapan ng ulan. Kasi ang alam ko ay may bagyo, kaya lang signal number 1 dito sa lalawigan ng Laguna. Ayan oh.
Sabihin mo kay boss, naayop lang ako pati.
Ayun oh. Right. Grabe. Abot na, abot na rito.
Kaya naman ako yung balyena nito.
Eto oh. Mga sumusugod na rin sa ulan eh. Mga nakamotor. Ha? Sugod na rin. Ray! Ray, shoutout ka muna, Ray! Shoutout ka muna. <laughs> Ay, si Ray, mga kabiyahe. Yun yung, siya yung ano, yung parking boy dito sa ano, sa Pagsawitan sa Motor World. Alright. So, maya-maya na lang ulit. Update ko kayo.